Isang maulang umaga po mga kabarangay. Uh, konting tips lamang po ito para sa mga bagong aspirante, ano po, uh, para sa mga hahabol po uh, dito sa B S K E uh, December one, twenty twenty-five. At uh, siyempre po ang aking paanyaya sa mga napadaan lamang po sa channel na ito, COINERS Ring, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan po na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. So yan na nga po mga kabarangay, uh, sa mga aspirant, ano po, uh, naamyendahan na po yung uh, COMELEC Resolution number eleven one three two. At ito na nga po ang uh, resulta ngayon uh, mula po sa dating uh, schedule na ang uh, registration po ay magaganap sa July one hanggang July eleven, ay ito na po yung bago, uh, August one to August seven na po. Uh, yan po yung uh, registration, ano po. At uh, ang uh, filing of certificate of candidacy po ay October one hanggang October seven. October nineteen, uh, October one to October nineteen po, uh, premature campaigning uh, period prohibited. So mamaya po papaliwanag natin yan. October twenty-seven po hanggang October thirty-one, election ban, uh, gun period na po. At November twenty to November twenty-nine, campaign period na po. Pag-uusapan din po natin mamaya yan. Uh, November thirty po, twenty twenty-five, uh, yun nga po yung uh, Eve of Election Day na bawal na po ang uh, pangangampanya at ang pag-inom po ng alak. At siyempre December one po, twenty twenty-five, araw po ng paghuhukom, araw ng uh, paghahatol, election day na po mga kabarangay. So ay ayan nga po yung uh, filing of certificate of candidacy po ay October one hanggang October seven. Uh, ito po yung sinasabi ko sa mga naunang vlog ko para sa inyo na mga aspirant, ano po, uh, matatali na po ang kamay po ninyo dito. Marami na po ang uh, titingin sa inyo. Marami na po yung bawal na hindi na po ninyo pwedeng gawin. Uh, upon filing po ng Certificate of Candidacy, yes po, siyempre candidate na po kayo. Siyempre, bawal na dito yung uh, palakad-lakad ka, kakamay-kamay ka, at uh, uh, pakikipagkwentuhan o pagsasabi na ikaw ay habol at uh, pagpapaliwanag ng iyong mga plataforma de gobyerno. Siyempre, premature campaigning po yan. Uh, maaaring bantayan ka ng iyong mga kalaban at uh, gawing, uh, uh, gawing uh, laban yan. Ano, gawing ebidensya laban sa iyo. Kaya uh, sinasabi ko nga po na bago maganap ang uh, araw na yan o bago dumating po ang October one hanggang October seven, filing of Certificate of Candidacy, simulan mo na po, simula po sa araw na ito ay maglakad-lakad ka na, magpakilala ka na. At kung ikaw ay may balak na hahabol na kapitan, ay dapat lamang po na uh, pinaghahandaan mo na uh, sino ba yung kukunin mong mga kagawad. Uh, dapat nakahanda na po sa mga araw na ito ang uh, iyong mga uh, kandidato para sa pagkakagawad. Ganon din dapat uh, inaayos mo na rin yung iyong mga leaders. Dahil uh, sabi ko nga sa iyo, napakaikli po ng panahon. Kukulangin ka kung bagong aspirant ka lang, lalo na kung malaki ang inyong barangay. Kung kagawad lamang sana ang tatakbuhin mo, ay medyo okay-okay pa at uh, hindi masyadong magiging problema. Pero para po sa isang uh, aspirant na mag, uh, barangay captain, ay uh, magiging kulang po ang iyong panahon kapag ikaw ay kumilos after filing pa lamang ng iyong Certificate of Candidacy. Ang masasabi ko lamang sa iyo, kaibigan, kung hahabol ka nga na kapitan, ay uh, wala ka pang lalabaging uh, mga batas ng COMELEC kapag ikaw ay kumilos na ngayon. Samantalahin mo na, kaibigan, kung ikaw ay may balak talaga. Dahil uh, ito ang panahon uh, para samantalahin mo na makilala ka, maihayag mo ang uh, iyong mga programa. Uh, sakaling kapitan nga ang iyong tatakbuhin. At kailangan nakaredy na, nakahanda na, nakapamili ka na ng mga magiging kagawad mo. At dapat din ay uh, nakahanda na rin yung mga plataforma de gobyerno mo. Ano ba yung uh, ipapatupad mo kung sakali na ikaw ay manalo bilang isang kapitan? At kung ikaw naman uh, ay tatakbo bilang kagawad, uh, yun nga pong sinasabi ko palagi na pag-aralan mo po yung batas. Uh, tingnan mo kung ano ang pangangailangan ng iyong barangay. Alamin mo magkano ba ang inyong budget. Yes po, napaka-importante po yan. At uh, para pag nakagawa, gumawa ka ng resolusyon, ay uh, alam mo po na ito ay mangyayari at hindi po imposible. So dapat alam mo ang budget ng inyong mga uh, inyong barangay. At uh, siyempre po, bilang humahabol na kapitan o kagawad, uh, alamin din ninyo ilan ba yung botante sa inyo. Ilan po ba yung uh, nakarehistro. At uh, ilan ba yung nakuha ng kapitan na nanalo ngayon o noon. Para meron po kayong basihan ano ang dapat po ninyong gawin. Mga kabarangay, limitado pa lamang ang aking maibibigay na tips uh, para po sa paghabol uh, kung ano ang gagawin sa barangay S K election. Kapag final na po yan at talagang uh, nandyan na po yan, ay uh, abangan po ninyo. Talagang marami po tayong ibibigay na tips uh, para sa inyo kung ano ang inyong gagawin. Ganun din po, siyempre kasama na rin dito yung mga nakaupo. Uh, meron din po tayong uh, mga tips na uh, para sa inyo. Uh, dahil ako po ay hindi naman po talaga bias. Hindi po ako bias, mga uh, uh, kabarangay. Uh, sinasabi lamang po ng iba na ako ay bias dahil nga po sa personal po nila interest na ayaw nilang matuloy ang halalan. Ang sinasabi ko po ay ang pros and con. Kung matutuloy ang halalan, ganito ang mangyayari. At kung hindi matutuloy ang halalan, ganito ang mangyayari. Ang sinasabi ko lamang po ay ang uh, umiiral na batas sa kasalukuyan na uh, Supreme Court ruling. So nagtakda po yan ng uh, December one, twenty twenty-five. At palagi ko pong sinasabi na hanggang wala pong bagong batas, kagaya po ng COMELEC, at kasasabi lamang po ni Claire Castro na wala pang bagong batas, at kapag walang bagong batas, tuloy na tuloy po ang halalan. Ganyan lamang po kasimple, mga kabarangay. Sa mga nakakaintindi po sa akin, maraming maraming salamat po. At uh, kahit papaano po ay sinusuportahan po ninyo ang aking uh, mga videos. At doon po sa mga nagagalit naman po sa akin, sa mga haters po, wala po akong intensyon na saktan po kayo. Wala po akong balak na kayo po ay uh, inisin. Ano po, hindi ko po balak ang ganyan. Ako po ay isang vlogger lamang at uh, ako po ay forty years na po sa politika. Kaya ako po ay nakikialam. Kaya po ang aking mga content ay uh, patungkol sa politika dahil ako po ay sanay na po dyan at may experience na po dyan. At kapag ikaw po ay uh, sa politika talaga, saan man po yan, ano man ang mangyari, ay hindi ka po uh, bibitiw uh, dyan, mga kaibigan. Uh, yes po, ang aking pong uh, profession ay bilang campaign manager, uh, political tactician, political strategist. Uh, bagamat hindi ko po sinasabi na alam ko ang lahat o marunong po ako, ay experience lamang po ang aking ginagamit. At uh, para po mapatunayan ninyo, uh, sa mga darating na araw ay ipapakita ko po sa inyo sino ba na ba ang naipanalo kong kapitan ng mga kagawad. Uh, sa hindi po pagmamayabang, puro three-termer po ang aking mga nana- nahahawakan. Uh, dahil ayaw na ayaw ko po na yung mananalo, uh, kapitan man o kagawad, ay matatalo sa susunod na eleksyon. Mga kabarangay, uh, yan po ang uh, hindi dapat mangyari. Dahil kapag nanalo ka na, once na ikaw ay nanungkulan na, <laughs> dapat hindi ka na matatalo. Kapag natalo ka, kasalanan mo na yan. Alam po ba ninyo kung bakit mo kasalanan? Nanalo ka na, tapos matatalo ka sa susunod. Ibig sabihin yan, wala kang ginawa, hindi ka nag-function. Mga kabarangay, napakasarap po ng nakaupo. Dahil uh, pagkaupong pagkaupo mo pa lamang, nangangampanya ka na. Kaya kung gumagawa ka ng mabuti, tama ang ginagawa mo. Ano ang dahilan para matalo ka? Hindi po ba? Or marahil, eh, baka wala ka na ngang makalaban pag ikaw ay kapitan na.
Ah, kaunting karagdagan lamang po pala kung ah, kapitan ang hahabulin mo. At tingnan mo siyempre yung babanggain mo. May ginawa ba siya? Mahal ba siya ng ah, mga <laughs> kabarangay mo? O baka may pera pa siya? Ano? Ah, siyempre po isipin mo rin yan kung talagang malakas ang kalaban mo, talagang gumagawa ng mabuti, eh mag-iisip-isip ka. Pero kung may butas, ibig ko sabihin ay ah, half-half lamang siya na pwede mo pa siyang talunin, eh sige, go. Laban kung ah, may ah, talagang may laban ka. Pero kung nakikita mo na medyo gipit, ah, <laughs> kagaya ng sabi ko sir, ma'am, mag-isip-isip po kayo. Ah, dahil ah, ang halalan po, walang replay yan. <laughs> Hindi na pwedeng i-replay yan kapag natapos na po. Kapag ah, nakita mo po yung pangangailangan ng iyong barangay at ah, yan po ang ginawan mo ng ah, solusyon o ng programa kung ikaw ay ah, kapitan ang tatakbuhin at makikita ng mga kabarangay mo na yan ay katanggap-tanggap sa kanila at ah, pwedeng mangyari at magagawa mo at gagawin mo, tiyak po, kapitan ka na sa December two, twenty twenty-five.